Magandang araw! Gusto mo bang mas madaling masubaybayan ang inyong gastusin buwan-buwan? Alam mo ba na ang spreadsheet ay ang inyong pinakamagandang kaibigan dito? Sa microlearning video na ito, ituturo ko kung paano gumawa ng simpleng spreadsheet at gamitin ng SUM function para sa inyong buwanang budget. Una, buksan ang inyong spreadsheet program. Pwedeng Microsoft Excel, Google Sheets, o kahit anong spreadsheet app na gamit mo. Pagkatapos, piliin ang blank workbook o new sheet para magsimula ng bago. Simple lang, di ba? Ngayon, ilagay natin ang inyong buwanang budget. Makakatulong ito para masubaybayan natin ang ating mga gastusin. Para sa halimbawang ito, gamitin natin ang mga sumusunod. Mahusay! Ngayon ay handa na tayo para sa pinakamahalagang bahagi. Sa halimbawang ito, nasa column C, rows four hanggang ten ang ating mga halaga. Gusto nating malaman ng kabuuang gastos. Pumunta ka sa pinakailalim na bahagi, sa cell C eleven. May dalawang paraan para ilagay ang SUM formula. Unang paraan, pwedeng i-type ang equals, sum, open parenthesis, i-click ang unang halaga, comma, ikalawang halaga, comma, hanggang sa pinakahuling halaga. At pindutin ang close parenthesis. Ikalawang paraan, i-type ang equal sum, open parenthesis, pindutin ang unang halaga, colon, o di naman kaya ay pindutin sa keyboard ang shift habang kiniklik ang pinakahuling halaga. At pindutin ang close parenthesis.
Ang total na nine thousand one hundred ninety-nine pesos ay lumabas sa cell C eleven. Ngayon ay agad mong malalaman kung sapat ba o kulang ang kinikita ng inyong pamilya kumpara sa inyong gastusin. Napakalaking tulong nito sa pagpaplano, di ba? Kaya ano pang hinihintay mo? Subukan mo na rin sa inyong sariling budget. Mas matututo ka kung magpa-practice ka. Magkita-kita ulit tayo sa susunod na microlearning video. Maraming salamat!